Hello, I T Channel.
Parang tubig. Dark mode ang camera para mas maganda. Ganyan ko yung camera ko. Ayan, ganyan. Tapos noodle. Oh.
Nakadisturbo man.
Talagang lahat ito blue.
Hope you have wonderful Christmas twenty twenty-five and
Here. Mm. Wow. Super ganda. Yes. Meron po akong ginagawa dito at tingnan niyo. Di ba ganda? May bisita po ako.
Ayan, sa vlog mo. Oh, nandito ako sa lupa ni L N I.
Mm.
Hello, I T Channel and L L I DaiJoubu Desu.
Si ano po, si L N I DaiJoubu Desu at saka si I K Channel.
Oh, teka sandali, mag-ano muna tayo dito.
Ano din siya, nagvi-video din si ano. Sis, malapit na tayo sa malayo. <laughs>
Ay guys, nagkita na kami.
Ganda.
Dito pa sa ano.
Warong akong buhok.
Sayang no, kanina mainit kanina no.
Hi mga tao, kumusta? This is L N I DaiJoubu Desu with I K Channel. Welcome po sa aking vlog dito po sa Shibuya.
Hello.
Manood po kami ngayon ng Blue Lights.
Oh, blue lights.
Papunta po kami.
Oh.
Blue Lights. Nandito kami sa Shibuya area, part of Shibuya.
Blue lights po. Mm.
So, pabalik-balik ang buhay dito sa Shibuya.
Ayan.
Sana ay mag-enjoy kayo sa aking pag-vlog-vlog po dito.
Go. Oh, enjoy, enjoy, enjoy lang po, guys.
Tapos, ano, nakipagsiksikan lang po kami dito kasi nga napakarami pong tao.
<laughs> Enjoy, enjoy lang, guys, ha?
Nihongo ni wakarimasu.
Nagyaw-yaw na si ano, si Elena DaiJoubu Desu. <laughs> Nagyaw-yaw na tong amigo na.
Siyempre, nag-vlog. Nabagoy mag-vlog na dito. Magyaw-yaw, ano, magyaw-yaw sa
Wow!
Subukan ko nga yung night mode o dark mode ng aking camera. Di ba mas maganda siya super blue? Kasi ang kalawakan medyo maliwanag pa siya. Alas singko pa kasi. Oh, di ba? Sobrang blue na blue ang ganda. Shibuya twenty twenty-four, the Snow Dome. Ako po ay sinisipon sa sobrang lamig po dito. Punta tayo dito. Sa unahan. Bulaga! Ang ganda po dito. Punta tayo sa unahan. Super. Diba? Ang ganda. So, Blue Cave or Blue Tunnel. Dito po sa may Shibuya. Igaganyan ko yung camera ko. Ayan, ganyan. Tapos, marami po talagang tao. So, ganyan lang siya. Parang tubig. Pero hindi tubig po yan. Parang nabasa sa tubig yung sahig. Tapos, nandoon yung, ah, yung bowl sa gitna.
Kinder siya yun ang ano eh. Balin mi sa Dugawa so.
Nagabian mi kay na ako ni taon sa unahan.
Oh, sugoi kiri ne. Oh.
Mm. Super ganda hanggang doon. Maglakad tayo papunta doon. Dandahan maglakad para hindi malabo.
Oh, talagang lahat ito blue. Hanggang doon. Oh. Ito naman ay nakaset up sa light mode ng aking camera. Hindi siya masyadong dark pero mas maganda yung talagang dark, madilim kumbaga.
Nice sounds ba daw?
Mga ano ba ito, mga kahoy lang naman ito, nilalagyan ng mga series lights.
Basta ako kagunit kay pati initan ako. <laughs> Init kay ko no.
Tugnaw. Kanang nang problema min duha kay may ano ba, bigla kami nakagalap ng kaibigan dito tapos
Yung sounds. Ayan, good evening. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe sa L N I DaiJoubu Desu and I T channel.
Merry Christmas po sa inyong lahat kasi Pasko na dito. Oh. Hmm.
Paki-click na rin yung notification bell para sa susunod na video ni L N I DaiJoubu Desu.
Maraming salamat po.
Stress.
Wala na darling. Oh, di wala si stress stress upload upload na lang no.
Oh, ay ayaw na pag-stress kay enjoy na lang.
Enjoy your life kay
Ito.
Oh.
Wala, wala ko sound.
Na- Na-mute bro ni mo. Do not mute. If you mute, if you mute, if you mute na.
Wala ko man eh. Wala ka nang may sounds L N I.
Ala, biusap ta.
Ay, nabuang na.
Biusap ta.
Hope you have wonderful twenty twenty-five Christmas. Hope you have wonderful Christmas.
Ayan, mag-ano na tayo, mag magpadala. Sagdi lang, yan na siya, sagdi lang.
O kanang, kanang grabe ang tao ba?
Ano na, magpaalam na kita ba?
Tao, grabe. <laughs> Mo na Pinay yun.
Oo, Pinay. Ayan.
Amo rin nila ilang gituyo kay reflection.
Oh, inig kuan, the reflection of the floor is glow.
Ayan, tingnan.
Ah, mas gwapo talaga ang istorya na lang no.
Mga Pinay, mga Pinay.
Hello, ah, sorry.
Oh, hello, welcome sa akong vlog.
Nakadisturbo man. Adi, puputulon na lang ito na.
<laughs> <laughs> Eh, i-edit na lang na.
Dito tayo. Dito. Oh. Oh.
Naman siya, ho, ho, ho. Merry Christmas.
Oh.
Pero malayo medyo pa ang Christmas. Pero Christmas na po ngayon. Kaya Merry Christmas. This is the life here in Tokyo. Ay. Let it snow, let it snow, let it snow. Kanta-kanta man ko ba? Di ka copyright na to anay.
Ah, nagkuhan ka, nag-vlog ka tayo sa Shibuya?
<laughs> Balik ka na. Yung video ko, yung video ko po paulit-ulit na.
Dali ba, kababiyaan ka ba? Gomenasai.
<laughs> This is a beautiful Shibuya. Sis,
Hello guys, good evening. Andito kami sa ano, sa street, sa street, sa ano ng Shibuya.
murag mag-snow man siguro ni. Let it snow, let it snow, let it snow.
Naglalakad kami ni ano L N I at saka yung mga kaibigan namin. Good evening, welcome sa aking vlog.
Nandyan pala yung mukha ko tapos ako gananghag.
Oh, welcome to my vlog.
Let it snow, let it snow, let it snow.
I I I I K channel. Ito, mag-umpisa tayo ng vlog guys, ha? Hey, Fernando, good evening. Good evening, good evening.
Hope you have wonderful Christmas twenty twenty-five.
Oh, hello. Hi, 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 hi.
Hope you have wonderful Christmas twenty twenty-five.
Hi, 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 da. Samada.
Woohoo!
Walking guys with friends.
Oh.
Hope you have wonderful Christmas twenty twenty-five.
Ho, ho, ho.
And ho, ho, ho.
Ayan o, ayan o.
Ako po pala si, ako po pala si ho, ho, ho.
Hello! Dako kay tingog ba, murag.
Pero sa baan, magandang mga Pinay.
Dire, dire, dire. Dire na ko, dire na punta sa ano.
Ah. Here in Shibuya, it's all people and it's all, all, all. <laughs> Hindi ko kasi alam sabihin eh.
Ako po pala ay nakalibre ng hapunan. Maraming maraming salamat po sa nanglibre sa amin at more blessings to you and to your family po.
Sobrang malamig na gabi. Pero busy pa rin ang syudad dito po sa Tokyo. So ito po talaga ang buhay ng Tokyo. Palaging busy. Dahil naninigas na po yung kamay ko mga tao sa lamig, no? Maraming maraming salamat sa inyong support at panonood. Ako po ay nabusog ng libre. Super malamig. Klaro niyo pa ba yung eye bag ko? So super malamig yung gabi na to. Naninigas yung kamay ko. Maraming maraming salamat sa inyong suporta po pala, no? At nakapaglibre pa ako sa hapunan. So ang ano ko lang wish is i-bless pa yung tao na naglibre sa amin ng kain. So hanggang dito na lang mga tao, no? Maraming maraming salamat sa inyong support at panonood. Magkita-kits na lang tayo sa susunod kong mga videos, vlogs, videos and more. For now, babush. Super lamig.